Mahal ko, halika na, mag-harvest na tayo ng peaches mo.
Okay.
Dito. Ito, hawak mo to.
Okay.
Akyat si Lolo.
<laughs>
Ha, akyat ako. Diyos ko man. Kapapasok ko lang sa, kararating ko lang sa dali. Aray ko.
Pero hilaw pa yata yun.
Hindi, maganda nga yun yung hilaw kasi gagawin kong parang yung manibalang na, aray ko. Ko baka mamaya silipan mo ako ha. Ay, malabas ang bayag ko. <laughs> Sandali. Aray ko. Dito ka oh.
Saan?
Dito ka kasi ito isusyo ko dito. Ito, ito. Oh, oh. Di.
Ano?
Ito. Oh. Diyan, diyan, diyan. Yan. Ika. Ika.
Ang daming sira, oh.
Aray ko. Teka, sandali, sandali.
Ma. Eh kasi hindi kasi nakasinilas ko eh.
Baka mahulog ako eh. Ha?
Hindi ka dapat na.
Hindi, dito kasi ako, akyat ako dito kasi magasgas ang aking kwan.
Okay.
Aray ko, aray ko.
Oh, Lord.
Yan. See? Ah.
Ah.
Dali.
Ah, saan mo ihulog ko?
Dami. Ah. Dito, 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 dito. Diyan ka, diyan, diyan.
Okay.
Yan. Ang dami, oh. Ay, ang gaganda dito. Ang lalaki.
Yeah. Ah.
Yan. Ay, ay. Aray ko. Mahal, mahal. Akin na yan, akin na yan. Akin na kasi ilalagay ko dito.
Oh.
Aray ko, aray ko. Dito, dito, dito. Dito. Yan.
Madudulas ako dito.
Yan. Dami. Tapos ipipickled ko yung iba, yung hilaw.
Okay.
Kasi parang yung mangga ng kwan ito, ang lasa, masarap.
Ganun ba yun?
Ito, ang dami. Yan. Yan. Dami.
Ano dami dyan?
Hello, mga viewers ni Stariray! How are you? Hello, hello! Ito, nag-harbot kami ng mga peaches namin. At ipipickled ko po siya. Gagawin ko siyang parang kimchi. Ay, ay! Nahulog. Ah, ang dami.
Sira naman yan.
Oh, yung maiba sira, hindi na pwede yung masira. Dami siya. Ah. Yummy, yummy. Uhuy. Ito sira yung iba, oh.
Ah.
Yung mga sira, yan. Sira yung mga iba dyan. Tapon ko na yan. Yan, sira yan. Pang-compost na natin yan.
Okay.
Lagay sa compost.
Ayun, yung magkukum.
Yan, dami. Uy. Wow. Wow. Yung manghinog, matamis. Patapos yung manibalang, parang Indian mango ang lasa niya.
Oh.
Yan. Marami pa ata dito. Wala na. Tapos na ako dito, Malco. Baka mahulog ako. Ito, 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 ito. Mal. Ito.
Oh.
Huwag kang mag-ano.
Dali, yung baka makita ng bayag ko dyan sa video mo.
Akin na.
<laughs> Aray ko, aray ko.
Akin na.
Aray ko. Teka, dali, dali.
Oh.
Aray ko. Yan.
Oh. Oh, ang dami pala, oh.
Dami.
Okay. Oh.
Yan, yan, yan.
Iwanan ko na.
Saka na lang yung iba.
Okay.
Yan.
Parang, ito parang malapit na mahinog, oh.
Saan? Oo. Kunin mo yung kwan, mahal, yung kutsilyo.
Okay.
Kwan natin yan, masarap yan na manibalang.
Dalhin ko dito ang kutsilyo?
Ah? Ito.
Ha?
Oo, sige, dali.
Kukunin ko ng kutsilyo?
Oo, masarap to.
Iwan ko dito?
Oo, sige, lagay mo dyan.
Kutsilyo, okay.
Aray.
Ingat!
Ay, natibag yung kwan ko, rice terraces. Ay.
Mag-ingat ka dyan. Kutsilyo, ah.
Diyos ko yung rice terraces ko dito.
Ingat ka dyan kasi pag na ano ka, delikado.
Ah. Yan. Kulangan ng bato ito kasi. Okay. Yan po, marami po kaming nakuha po. Yan. See? Yan, oo. Yan po. Ang dami po kaming nakukuha. Yan, oh. Yan. Tapos yung mga iba, pahihinugin po namin. Pero this one is like manibalang po to. Yung peach na ito, parang lasa po niya, parang Indian mango. Yan, gagawin ko po siyang pickle. Ano, mamahal ko? Gali. Ito. Taga, dali. Masarap ito. Pero dapat may asin siya. Pero okay lang na walang asin. Akin na, dali muna. Ay, mali yung kinuha mo. Ang laki-laki naman yung kwan mo na hindi pang cutting. Yung maliit. Akin na yung maliit. Diyos ko naman. Baka mataga mo ako eh.
Bakit kita mataga?
Yan. Ito siya. Iko-compose natin dito. Ito kukunin ko mamaya.
Isa na nagdala ko ng lalagyan.
Yan. See? See? Yan po siya oh. Ito po yung tinatawag po na white na kanya yung flesh niya kasi dalawa yung iba kasi parang yellow.
Anong gawin mo dyan?
Pero, Timo, tikman mo, mahal ko. Sarap yan. Sabi ko sa'yo, masarap, di ba? Oh, ibang lasa, no?
Ibang lasa?
Crunchy, ano? Yan po. Crunchy po siya. Ang lasa po niya, parang Indian mango na.
Oo. Oo. <laughs>
Ito po yung kwan po to, yung hindi pa masyadong hinog. Maniba lang. Gagawin ko siyang parang kimchi.
Crunchy, mahal.
Lalagyan ko po siya ng yung kwan, yung chili powder. Tapos lagyan ko siya ng yung fish sauce. Tapos lagyan ko siya ng ginger na grind ginger natin kasi mayroon tayong blender doon. Ikuha ko yan. I-blend ko siya.
Eh, masarap.
Yung masarap, di ba?
Oo.
Mm. Mm. Sarap. Mm. Dati kasi nag-harvest po kami dati ng first namin ng asawa ko. Yung kwan namin, pears. Ngayon naman po ito yung peach. Yan.
Ayun, oh, maraming bunga.
Mm.
Ayun, mahal.
Mm.
Parang hinog.
Ito kasi yung fruit bearing trees ko po to, tinanim ko to lahat nung bago namin bili yung property na to. Ang ginawa ko, di ba mag-closing ko na yon, yung close out na yung sale ng Kmart.
Uh-huh.
Di ba ngayon nag-clearance sila, nakita ko, sabi ko clearance, I gonna buy it na kon isang mansanas, isang plums, isang pears, isang nectarine, tapos isang fig, at saka yung isang persimmon yung nabili ko.
Ito, binili mo, di ba? Ito yung nabili mo.
Kaya, kasi grafted po sila, kaya first year pa lang ng taon ko na itinanim, nagbunga na kagad. Sarap, di ba? Tikman ko yung nahinog naman dito ang isa ito. Hinog ito. Yan. Yung mga kwan namin po dito, yung mga balat ng mga prutas po namin dito, we always put in the compost namin. Kasi nga, ito yung mga balat, mga pinagbalatan po namin ng mga prutas sa kamagulay, kinukompose namin, tapos ginagawa po namin fertilizer po.
Mahal, ang dami.
I told you, but this is a hinog. Ito, get it. Yan. Kararating ko lang po kasi galing work. Kaya akong in charge ngayon sa store. Kaya ang aga kong pumasok.
Tamis na, mahal.
Nag-change ng mga prices. Kasi kung in charge ka sa every Thursday kasi kung minsan ako in charge.
Ay, ito. Ito rin ito, mahal.
Ang partner. I told you.
Ang daming bunga.
Good, right? Okay. Sige po. Maraming maraming salamat sa mga viewers po namin. At si Stariray tuwang-tuwa at medyo kahit papano marami nang nag-review sa video mo. Ano? Halika dito ha. Dito ka. Yan. Sabihin mo. Please like and subscribe to Flora's Home and Garden and Tours. <laughs> At malapit naman magtutour si Lola. Dito ka, upo ka dito.
Hindi ako mag-upo dyan.
Oo. Bakit mag-upo ka dyan sa bato? Yan. Yan. Kasi mapapansin nyo po yung inuupuan namin po na bato po to, inaayos ko po to, ginagawa kong hilira para gawin po siyang parang rice terraces. Kasi yung sa Ifugao na kwan, doon ko nakuha yung idea dito. Kaya nilalagyan ko yan ng bato kasi hindi naman po pwede yung lupa. Kasi yung lupa kasi pag once na umulan ng malakas, natitibag. Kaya itong bato na lang inilagay ko. Tapos after that, doon dito sa loob po niya, nilalagyan ko po siya ng compost. Pagkatapos next year po yan, tataniman ko po siya ng magulay. Yan, pag early spring at saka mga tulips po dito, lalagyan ko po siya ng mga tulips po. Bago po kami umalis na mag-tour, mag-order na lang po ako sa Tulip World. Okay, because I always ordered my tulips, daffodils, at saka mga hyacinths, mga spring flowering plants ko po sa Tulip World. Kasi it's very, very, kuwan, di ko sila in-endorse pero kuwan, granted ko na po yun sa kanila na magaling po sila. Pagkatapos minsan kasi last year mayroon na akong na-receive na mga bulbs na medyo nagkaroon po siya ng molds nang dumating sa akin. Kasi medyo late ko na siya na-order. Tapos tinawagan ko lang po sila. Ang dali-dali po silang kausap. Ang ginawa po nila, although na hindi po siya sira lahat, sinabi ko sa kanya, I'm just only being honest sa kanila. I'm just only being honest. I told to them that almost a half, hindi naman po siya half yung nasira. Tapos sabi ko sa kanila, pero yung mga 60% siguro okay siya. Sabi ko sa kanila, no, we will actually replace yung lahat po yan na bulbs. So, kaya tuwang-tuwa ako sa kanila. And then I'm a regular customer po sa kanila. Okay. Sige na po, tayo na po at kwan po, magbababay na po kami kasi ngayon kakain na po kami ng dinner kasi medyo malamok na ngayon dito. Kasi ito malapit na mag-fall kasi ito medyo late spring na, kaya medyo marami nang dumadami yung lamok. Nagasgas tuloy ako nito at nagugutom na ako kasi galing ako ng trabaho.
Kumakate.
Ngayon, dinner na. Pero kung mapapansin nyo po dito po sa amin, maliwanag na maliwanag pa rin po. Kasi late po na lumulubog po yung araw po dito po sa amin. Kasi pag summer po dito, it's like 9 o'clock po yung sunset po sa amin po dito. Okay, kasi nandito po kami sa Eastern po, sa East Coast po, sa Pennsylvania po kami. Okay, maraming maraming salamat again.
Ay,
Okay, thank you nga po pala sa parating panonood po ng aking, kahit na medyo kung minsan ay maiksi, kung minsan di nila nagustuhan, pero mayroon pa rin nanonood po. Thanks po kay Wina TV. Yan, Wina TV po, parati akong nanonood po sa kanya. Hindi ko lang alam kasi bakit konti ang nanonood sa kanya. Maganda yung mga video niya sa pagluluto po niya. Marami akong natututunan po sa mga local dishes po dyan sa Pilipinas po. Okay, at saka, okay, si Babes, okay, Life in the US. Yan po siya. Okay, maraming maraming salamat po uli. At saka si Brit Phil. Yan, kasi dati pinapalitan yung pangalan niya, Mariberi siya, pero ngayon British saka Phil siya. Brit Phil ata o Phil Brit po yung pangalan po niya ngayon po. Okay, maraming maraming salamat again and have a wonderful day. Mabalos. Okay. <laughs>
Tumulong aso.